Alright, isang magandang hapon po muli sa ating mga taga-subaybay dito po sa channel ni Kuya DannTV Vlog. Ngayon po ay October 4, kung saan po ay time check muna tayo. Meron po tayong 3:30. So, maaga na po namin natapos yung pag-repair ng bubong. Gawa po ng medyo nagkanda sira-sira yung doon sa side na yon, sa banda ron, side na yon. Kaya na, sinunog namin yung mga nasira. So napalitan na po siya. At so okay na, pahingahin ka lang ng konti. Mamaya ay bababa na tayo. So ito naman na sister kong bunso, walang ibang ginawa since yesterday kundi yan, pinagtataniman ng mga ano yan, ornamentals. So hindi yan linya ko, hindi ako niyan nagtatanim kundi siya. Sa akin naman ay ngayon naghapon naglinis ng mga binaklas na anahaw, sinunog, pero marami pa rin pong natira. Kasi po maraming anahaw po dito. Marami pa rin pong natira, mga tuyo na. Kaya ang sarap na niyan iatip. Ayun po, oh. Ayun sila, oh. Ayun. So inyo pong lingkod ay nasa duyan dahil sarap magpahinga. Nasa duyan. Background ko dito ay kuliglig. Okay? So may mga intruders na rito. Mayroong tumitira na ritong mga native na manok. Ayan oh. May pumasok na ditong mga aso. Kinakain yung aming tirang pagkain kaninang pananghalian. Kaya para na nga itong pakiramdam ko eh buhay probinsya na, bahay probinsya. So dito nagpapatubo ako ng, siyempre, papatubuin muna ang siling labuyo. Alright, so yan, may mga intruders na kaming manok. Yan ang kalaban ng mga tinatanim-tanim namin. Alright. So ayan, yung mga tanim na before pa, bago pa itong kubo na to, ay tanim na yan. Kaya nakakakuha na po kami dyan ng sweet potato o kamote. So mga nagawa ko, 4 days na po ako ngayon dito eh. Mga nagawa ko ito, nagpapatubo ako ng vegetable, yung mustard. Ito, pamilyar na pamilyar yan sa inyo, yung mustard na yan. Kasi lalo na sa abroad, usong-uso yan. Ayan, nagkakanda buhay na rin. Ayan oh. Masigla sila. Ayan oh.
Ayan. Alright. Sarap po yan. And masustansya. Alright, then nag first day ko rito. Ano to? Ano to? Taro. Yan oh. 4 days ko na siya dyan. Pang 4 days ko na siya ngayon. Pero buhay na talaga. Tawag po dito yan sa Bicol ay San Fernandong Bungkukan. Yan tawag po nila rito. Yung taro po, taro. Gabi, Tagalog. Yan po siya oh. So ibang variety po ito. Yung kulay ano siya, violet. Kasi yung mga ano nasa gilid lang yung iba, yung normal lang. Pero ito is kakaiba. So nagtry lang po ako rito kung bubuhay siya. Then magta-transfer pa ulit ako ng another. So marami po doon sa may malaking bahay, doon sa bahay ng kapatid ko. So yung mga nauna ko naman na napatubo before, last month bago po ako umuwi ng Manila. Yan, sili. Meron na po akong sili. Ayan o. Palagay ko dire-diretso na siya. Siling labuyo na po yan. Itong nandyan hindi pa tumutubo. Pinapatubo ko pa. Alright. So yan ay kalamansi. Mga bagong tanim ko. Here naman ay ito. Another sili po. Sili pa po yan. Oh. Yan. Yan, ganun po kaliit nagsisimula ang mga siling labuyo. Hindi naman po yan nalaki hanggang ano, pang hanggang mga dibdib. Ayan. But this one, I doubt kung anong sumabay naman po yan sa pagpatubo ko ng seedlings. Tumubo. Linipat ko lang dyan. Di ko alam kung anong tanim yan. And the other one, kalamansi. Ayan, kalamansi po yan. Okay na. And yan naman po ay mga kamuting kahoy. Ganyan ang pagtanim po ng kamuting kahoy. Oh. Puputulin nyo po sila ng mga isang dangkal. Yan, tatabunan nyo lang ng ganon. Yan po ang pagtanim ng kamuting kahoy. Ah, delicious po yan. Pahilira po yan hanggang dun. Hanggang dun. Sa dulong yon. And yung aking tundan, ayan. <laughs> Alive na alive. <laughs> Ito na po yung tinanim ko last month. Yung September.
Before po ako umuwi ng Manila nung mag-graduate yung anak ko. Alright, so yan pa <laughs> appreciate naman natin yung gawa ng bunso kong kapatid na babae. Yan naman pinagagawa niya. Ornament. Sa akin po, fruits. Mga vegetables. Ayan. Ayan naman kanyang ginawa. Okay? Ayan naman po ng aming ni-repair. Banda ron po sa may nyug na yon. Pero banda rito, okay naman siya. Ito medyo nagulo lang kasi yung pag-ikot-ikot ng hangin, nagulo siya. Okay, so thanks God. Tapos na siya ulit. At sana naman ay wala nang bagyong dumaan. Ayan, dito sa banda rito ay mga ano yan, mga wild taro. Pero gulay din po yan dito. Ginugulay din po nila yan. Okay, yan po ang kabuuan ngayon dito. Medyo umuulan na. Kaya tatapusin natin ang ating pag-video. So ayan na po ulit siya. Nakatayo na siya ulit. Alright. Ayan yung guyabano. Yung rambutan ko. Alright, tuloy-tuloy ang tubo niya. At yan na po. Dito po ang harap. Yan po ang harap ng kubo. Tulad nga ng sinasabi natin, Team Alright. Pwede po kayo rito. Mag-transient dito. Kung gustong magbakasyon dito. Meron naman contact person dito. Siyempre yung kapatid kong bunso. Kaya po itsura niya ngayon. Open lang po siya sa ilalim. Tambayan. O yung gusto mag-overnight yan. Ayan, oh, pwede dyan. Solar lang po ang light sa itaas niyan. Ayan. So kaya medyo patingala dahil elevated po yan. Mga 6 feet po yata ang angat. Okay, so yan. Yung kawayan na yan, ayun, ay ilalagay pa ito nung carpenter. Hindi natapos ngayon para <clears throat> handle, pag-aakyat. Yan ang itsura niya. <clears throat> Yan ang akyatan. Yan ang hagdan natin. Alright. Okay, so, uy, mayroon pa pala ako sa inyong ibibida siyempre. Gumawa ako ng temporary bench. Ako gumawa niyan. Halata, gawang hindi karpintero. Yan. Bench natin dito. Okay, so yan po ang update ni Kuya Dan habang tayo ay nasa probinsya.
Umuulan na. So patitilahin natin ang ulan bago po tayo ay maglalakad papunta doon, pauwi doon sa malaking bahay na kung saan doon tayo nakatira. So, ang sarap pakinggan, no? Kuliglig. So, hindi na kayo pamilyar ng kuliglig sa abroad. Hindi na kayo makakarinig nito sa mga ating mga kaibigang OFW dyan. Hindi na kayo makakarinig ng kuliglig. Dito lang po yan sa probinsya. Alright, so mega love shoutout muna all the members, super chatters, sa mga supporters po natin. Mega love shoutout. Ingat po kayo saan man kayong dako naroon ng mundo. And siyempre, special mentions natin. Meron po tayong member. Matagal na po natin sa community ito. Happy birthday! Kaarawan po ngayon ni Joe Agapitos. Of course, dyan yan sa Beirut, Lebanon. Alright, so mega love shoutout, Joe. Happy birthday. More, more birthdays to come. Ayan, si Kuya Dan dito sa Bicol. Wala tayong magagawa. Ngayon tayong retirado na. Mamundok. Pero siyempre, gagawin natin itong kabukiran na talagang masarap pasyalan. Sa kabukiran. Oh, mega love shoutout kay Creepy Short Steel. Paborito niyan, Sa Kabukiran ni Freddy Aguilar. Ayan. Dito po. Ito na po yung contents nung Sa Kabukiran ni Freddy Aguilar. Creepy Short Steel. Pag kinanta mo yon, makarating kayo rito sa kubo na to, ayun na yun. Yun na yun. Kompletong kompleto yon, lyrics na yon dito. O, tingnan nyo po yung mga nasirang anahaw ng habagat ni Opong. Yan, pinagsusunog na po natin doon. Ayan pa yung iba, oh. Dami, tambak yan. And tingnan natin yung nagawa na ulit. Ayan. Ayan na, di ba? <laughs> Ayan, buti naman, marami pang nakatambak doon ng mga pinagpalit. Kaya yan. Napalit na siya. Ay, salamat. Kapoy. Kasi po talagang tumulong ako. Personal po natin na sinupervise para naman maayos na ma-repair. Alright, mula po dito sa Pandan, Ligao City, probinsya ng Albay, Kuya DannTV po ay bumabati muna. Siyempre, again, happy birthday, Juice Production and Joe Agapitos, Lulu and the Pops. Yan po siya yon. And mega love shout out siyempre sa ating super super chatters dyan. Shout out Rina USA, Life Reality Vlog, Ma'am Angging Fe, MBTV. Ito po yung mga super supporters natin, mga supporters natin. Pistisang Pinay 01, mega love shoutout. Tingnan niyo mga po, yung ginamit nating mga materyales. Pinagpatatayo ko dahil inuulan. Ayan, may tinumba tayong tuwid na tuwid na puno. Gagawin natin yan dyan, pahalang na ganito, para maupo-upuan ng mga gustong pumasyal dito. Basta ako, meron duyan. <laughs> Kunting pagod, duduyan si Kuya Dan. Ay mahirap na. Tumatanda na si Kuya Dan. Hindi na pwedeng magtrabahong straight. Ng isang oras straight trabaho. Kailangan mga tigil-tigil. Ang dami pa pong natira ng mga anahaw. Ayun oh. Mga tuyo na. Saktong-sakto na po na pambubong. Alright, so again, DannTV Vlog is now signing off. Mega love shoutout Team Alright sa lahat ng mga sumusuporta dito po sa channel ni Kuya Dan TV Vlog. Bye-bye and God bless us all. Alright.